Sa loob ng mahigit isang dekada, ang Baguio City Public Market na ang itinuturing na tahanan ni Dodong, hindi niya tunay na pangalan. Katuwang niya ang kanyang lumang wheelchair.
Hanap nga gawawid. Awan met ti balay ko ngamin. Nabayag mano nga taon eh. Nabayag.
Sa ganitong sitwasyon, dagdag pahirap pa sa kanya ang iniindang diabetes. Panlilimos na lamang ang kanyang paraan para mairaos ang araw-araw.
Ayan, ganyan lang, araw-araw nandito siya, tapos marami rin nagbibigay sa kanya. Ganun. Kung may nagbigay ng pagkain, wala siyang katulong na may magtutulak, ganun. Basta sarili niya lang, araw-araw, gabi, dito na natutulog.
Isa lamang si Dodong sa mga target ngayon ng pag-abot program ng D S W D Cordillera na layong tulungan ang mga street dwellers sa lungsod.
Siyempre, ang City of Baguio, marami ng efforts in the past na abutin yung ating mga street dwellers, no? Yung mga walang mga bahay na nandyan, napakalat-kalat sa kalsada, bata, matanda, babae, lalaki, regardless, no? Even ages. So, ngayon na na-institutionalize, maganda at bahagi na talaga siya sa regular na programa ng D S W D.
Kasama dito ang pagbibigay sa kanila ng temporaryong tahanan at tulong pinansyal.
Yung mga social workers natin, they do processing, intake interview, and assessment properly kung ano talaga ang pwede pang maibigay sa kanila habang, ah, ang provision ng temporary shelter or financial assistance na kailangan nila ay naibigay. Mahabang proseso until the client will be reintegrate, reintegrated sa kanyang pamilya at mabigyan ng, ah, tamang, ah, tamang assistance na makarehabilitate naman sa kanila.
Isa sa mga plano, pagtatayo ng gusali na pwedeng matirhan ng mga mapapasama sa naturang programa.
Talaga naman kailangan natin ng permanent, no, na structure. So, uh, humihingi kami ng tulong sa ating mga, mga kababayan dito sa Baguio at sa Cordillera. Kung meron po, po kayo mga private land, no, na pwede ninyong i-donate po para sa istrukturang ito, it will help a lot. Although syempre hindi lang yung lupa, hindi lang yung structure, no? Syempre kailangan din natin yung continuous, no, na pondo, malaking pondo para dito dahil marami pa naman talaga ang hindi natin naaabot.
Sa pamamagitan ng pag-abot program na hatid ng D S W D C A R, hindi lamang tirahan ang naibabahagi sa mga tulad ni Dodong, kundi pagkakataong makapagsimula muli. Yvonne Castillones, R N G News.